Iendorso na sa Senado ang House Bill 11416 o panukalang ihiwalay na ang University of Southern Mindanao Kidapawan Campus mula sa main campus nito sa USM Kabacan at gawin itong Polytechnic State College matapos maaprobahan sa pangatlo at huling pagbasa ng mababang kapulungan nitong June 9, 2025. Sakaling maisabatas ang naturang panukala, ay magkakaroon na ng sariling administrasyon, independent budget at sariling academic programs ang naturang paaralan. Matatandaang unang naghain si Cotabato 2nd Congressional District Congressman Rudy Caoagdan ng House Bill 2369, House Bill No. 2370 at House Bill 2371 na naglalayong gawing state college ang Makilala Institute of Science and Technology sa bayan ng Makilala, na tatawaging Mindanao Indigenous Peoples State College. I-convert ang University of Southern Mindanao Kidapawan City Campus para tawaging South Central Mindanao State College at i-convert ang Cotabato Foundation College of Science and Technology sa Arakan, Cotabato na isang state university na tatawaging Cotabato Foundation College. Ang House Bill 9318 ng Kongreso na nagko-convert sa MIST sa State College na pinondohan at naaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa noong November 22, 2023 ay kasalukuyang nakabinbin pa rin sa Senado. Positibo naman ang pananaw ng mga netizen, particular na mga estudyante sa naturang mga paaralan, nang sa ganon ay magkakaroon na ng mas malaking opportunity at mas malaking pondo ang nabanggit na mga paaralan. Dahil dito, mas marami pang mga kabataan, lalo na ang mga nasa laylayan, ang mabibigyan ng pagkakataong makapag-aral sa dekalidad at libreng kolehiyo at unibersidad. Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.